Happy na happy si Direk Jojo sa kanyang kaarawan. Ginanap mismo sa lock-in taping nila sa Cebu. Simpleng salo-salo kasama ang buong team ng The Alibi. Sa pangunguna ni Kim Chiu at Paulo Avelino, binunyag din na nagpalitsyon ang dalawa. Sana all na lang talaga ang galante ng mga idol natin. Very generous sila sa mga nakakasama sa trabaho. Ayan din ang palaging sinasabi ng ilang cast. Mahusay makisama ang KimPau. Simple at humble, walang yabang. Kahit mga batikan at sikat sila. Ayon nga sa mga komento, true na true yan, mababait sila, hindi madamot. Kita mo nga sa mga katim, hindi pinabay- pinapabayaan, mabubuting tao. Kaya nga kahit hindi ka rin magtataka kung bakit tumagal ng husto yung mga kasa- nakakasama ng KimPau. Ganyan yung mga amo na marunong makibagay. Madalas na magbigay ng gift o regalo sa mga friends nila. As in galante. Ano pa kaya kapag holiday? Kapag may Pasko o bagong taon. Naalala ko tuloy tuwing Chinese New Year, namimigay iyan ng pera si Kimi. Salute sa pagiging mapagbigay, nagbabahagi ng mga yaman. Ayon pa sa isang komento. Sa lahat ng mga love teams, sa KimPau ako nabibilib. Mapagbigay, ayaw pinupost, low-key lang. Bukal sa puso kasi ang pagtulong lagi. Sa mga taong binibigyan lang na lang nila, nalalaman natin. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo?